Dito.
Walang bad words ha. Hi guys, magandang gabi po. Good evening. Meron po tayo ngayon pag-games dito sa mga bata. At katatapos lang po namin sa trabaho.
Sige, bukas daw yan, anak. Halika rito, dali.
Kauwi lang po namin galing sa tindahan.
Tan.
So, meron po akong pakulo dito sa mga bata para may pera sila bukas kasi ay sa twenty, sa Christmas.
Dali. Sa...
Uwan ko yan.
So,
Upuan daw niya yan.
dito ka, dito ka kay Mama She.
Dito ka, dito ka, dali, halika rito.
Tabi ka kay Mama She. Ito po.
Tabi tayo. Dito, halika rito.
Ready ready na po yung mga bata natin.
Dali. Ay, bahala ka dyan.
So, ilalagay ko po yung video dito sa... Ayan na po. Ready na po sila. Ayan. Kaway naman kayo dyan.
Hello
Hello po.
Ayan.
po.
Ayan. Kaway. Ito po si Kiel.
Hello po.
Si Mama She. Kaway, Mama She.
Tapos si Tito, tapos si Tito Ian.
Si, si Kuya Zion.
Si Tito yan.
Si Tito Ethan.
Si Tito Dan, si Tito Sayon.
At si Tito Ian. Ayan po. Papag-games po tayo. So, hanap tayo ng maganda-gandang pwesto.
Pwesto.
Ah. Ayan po.
Naharangan na. Apat yung tao dito, hindi dyan.
Taas mo. Paano ko ba mai-flip yung camera, anak? Pwede ba yan i-flip nang hindi na i-stop dyan?
Dito oh, maganda dito, ma. Ma.
Hindi, hindi pwede.
Ma.
Ha?
Dito oh.
Dito na oh.
Kailangan mo talaga i-stop.
Kita lahat.
I-try mo nga ilagay doon.
Doon po.
Ingatan mo baka mata, ma, ano, huwag, huwag ka nang ano, taan, baka. Yan, yan.
Dapat kita tayong lahat.
Yan, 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 yan.
Hello!
Lakasan nyo na lang bibig nyo.
Lakasan mo nga yung volume, Ita. Eh, volume mo, volume mo. Huwag ka na, Ethan, baka matapon mo. Ulog ka.
Yung bibig nyo, hindi yung volume.
Yung volume. Yung, yung volume, yung volume sa side.
Walang di... Di niya na... Walang kwento yan.